5K daw mga boss kay e eh. eh boss si Eric eh din ka 5K ayun eh ganda ya mga boss boss kay boss Eric to oh. 5k bike hai, bike hai, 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 5K yan. 5K yan kay Boss Eric. Lahat yan mga boss. Mga boss, kay Boss Michael naman to. 3K. Sweater. Kay Boss Michael to mga boss.

Tapos, 3K din. 5,000. Kay? Kanin ito? Gilmore. Gilmore, 5,000 daw ito. Kay hey, Boss Michael. Gilmore, ganda oh. Solid. 5,000 libo. Pak na to, no? 11 months. 11 months. ay 11 months daw. Ah, uh, boss. Ayan o. Oh. Hey, boss Michael. Oh, SBR. SBR. Magkano? 4 five. 4 Yan. Yeah. daw kay boss Perry oh. SBR. Oh, boss Perry. SBR. 4 5.

2-5 2, Ayan, 2 lang kay Bosken no? Oh. oh. 2-5 Hanggang saan dito? Ito. Puro 2-5 kay Boske, no? 2-5, 2, 5, 2 5 lang, Oh. Oh. Hindi na ba 3,000? Puro 2 lang dito kay Bosken ah. 2-5, 2-5 lang, mura lang 2, 5 no? Oh. Ay, hey, Boske, 2525 vibe 25. 25, 25 lang ta mga boss. Ay boss ka na, no. ito. Oh. 25 lang. five okay, Boss Anong <todak> bloodline ito, Boss? Kelso? Kelso. 25 <todak> Mga Boss, oh. Kay hey, Boss Ken ito. lang. <todak>

Hmm. JK lang mga boss. Boss Ken, hanggang dito lang sa Eni. Oh. Ken, hanggang dito lang sa'yo. Ito. Ito lang. 3K, no? Okay, 3K daw to. Kay Boss Ken to. Ganda ng mo. Ba, ang Henny Gold. Ito, boss, magkano? 3K din, 3K, yan. Ito yan kay Boss Ken. Boss Ken, paulit naman ang number natin. 0 57 7 5 7 8 Ayan, kay Boss Ken. Mura lang dito kay Boss Ken. 2,525 lang. Ay, salamat. Dito tayo kay Boss Joey, mga boss, oh. 2-K lang, 2-K, oh. Uh, 2-K, 2-K lang to kay Boss Joey. Mas Jawi to kay to kay. Wala lang dito kay Mas Jawi to kay to kay lang. Okay, okay lang daw kay mas ata torey torey syempre 35 na oh ito kay lang to mga boss oh <laughs> tukuy, tukuy. ito, 3 dalawa na no, boss 3 dalawa kay boss Joey to 3 dalawa kay boss Joey Sama na to sa so 3-5 eh. Sama Sama 3-5 dalawa Bata pa Bata pa, istag no Ilang buwan na boss? 8 8? Oh. 3, 5, 2 3, kay Boss Joey kontakin nyo lang, murang magbenta ito si Boss Joey magja-jogging pa eh oh, magja-jogging pa ulit ang number natin? 0942-350-1793 yun kontakin nyo lang si Boss Joey, may mga bawas pa eh pag napag-usapan ah, uh, salamat mahalahan? hindi ay, iba to no? Ito, pampin 3-5. 3-5 mga boss oh three five, three five, mga boss O sige, sige, paulit naman ang number natin. 09555967277. Yo, no. Okay, salamat boss Nelson ah. May boss Nelson 'yan mga boss oh. Kontakin niyo lang si boss para sa mga detalye. Salamat. Pa-skip mga boss. 25 lang. Gilmore Hatch. 2500. 25 lang oh. Gilmore Hugs kay eh, Boss Jeff yep, ka mga boss. O oh, 5 lang.